Medyo umuulan na naman ho dito. Nananatiling naka-heightened alert ang National Disaster Risk Reduction and Management Council habang binabantayan ang bagong bagyo. Ayon sa NDRRMC, patuloy ang monitoring sa bagyo kasabay ng augmentation o pagdaragdag ng food and non-food items para sa mga kababayan nating nasalanta ng bagyong Kristine at Leon. Sabi rin ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang vlog, prioridad ng gobyerno ang pagtulong sa mga biktima ng mga kalamidad kasama ang iba't ibang ahensya. Asahan daw na mas pagtitibayin ang local disaster risk reduction response dahil high risk ang Pilipinas sa epekto ng climate change.
Igan, mataas pa rin ang presyo ng isda sa ilang palengke na ayon sa ilang nagtitinda. Epekto pa raw ng bagyong Kristine at Leon. Live mula sa Pasig, may unang balita si EJ Gomez. EJ?
Igan, nananatiling ang mataas ang presyo ng isda matapos ang magkasunod na bagyong nagdaan. Dito nga sa Pasig Mega Market, ang kada kilo ng galunggong umabot na sa 300 pesos. Kaya naman isang grupo ng mga mangingisda ang nagsusulong ngayon ng price control para sa ilang uri ng isda.
Sa nakalipas na 2 linggo, ramdam ang lubhang pagtaas ng presyo ng isda sa ilang palengke. Ayon sa ilang tindera sa Pasig Mega Market, dahil sa epekto ng Bagyong Kristine at Bagyong Leon, hindi nakakabiyahe ang mga truck na nagdadala ng isda kaya nagkakaipitan ng supply. Kumukonti rin daw ang isdang kanilang naibebenta dahil kakaunti rin ang huli ng mga mangingisda tuwing may bagyo.
Dahil po sa bagyo, 2 linggo na po ang nakalipas, Bagyong Kristine. Hanggang ngayon hindi pa rin bumababa ang tilapia. Dahil sa wala pong madaanan ng mga sasakyan, tsaka marami pong nasirang mga fish pan. Kaya po nagkaganon.
Pinagkukuhanan po namin, mataas din po yung presyo ng galunggong. Kaya po, bentahan din po dito, mataas. Pagdating ng September, kaya mga October, ganitong panahon, October, mataas ang isda.
Ayon sa grupong Pamalakaya o Pambansang Lakas ng Kilusang Mamamalakaya ng Pilipinas, hindi lang bagyo at mga mangingisda ang dahilan ng pagtaas ng presyo sa palengke, kundi ang anilay mapagsamantalang mga trader na minamanipula ang presyo sa merkado. Mataas daw ang presyo sa merkado kahit na mababa ang farm gate price ng isda mula sa mga maliliit na mangingisda. Dito sa Pasig Mega Market, ang presyo ng galunggong abot sa 300 pesos kada kilo na nasa 240 hanggang 260 pesos lang bago ang mga bagyo. Ang bangus, 200 pesos kada kilo na dating 170 pesos lang. 30 pesos din ang itinaas sa kada kilo ng tilapia na mabibili ngayon sa 140 pesos. 60 pesos naman ang dagdag sa presyo ng lapu-lapu na ibinebenta ngayon sa 420 pesos kada kilo.
Sabi ng mga nagtitinda, kung magkakaroon man ng price control, siguraduhin daw dapat na maayos din ang presyuhan sa pinagkukunan nila ng supply para hindi sila malugi.
Minsan mababa ho namin makukuha, minsan naman mataas.
So kung mababa?
Nabibenta rin namin na maayos, mababa rin ang benta namin. Eh ngayon mataas ho talaga eh. Hindi na ho katulad dati na 20 tutubuin mo. Ngayon 5-5 piso na lang ho yan. Ang tubo niya sa isang kilo.
Igan, kaugnay doon sa mungkahing price control sa isda, no, sisikapin natin kunin ang pahayag ng Agriculture Department at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Pagdating naman sa bentahan ng mga isda dito sa Pasig Mega Market, ayon doon sa mga nakausap natin, no, nitong mga nagdaang araw, eh mas naging matumal daw ang kanilang bentahan. At yan ang unang balita mula rito sa Pasig City, EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Kaugnay sa SUV na may plaka number 7 na sinita sa EDSA busway, makakapanayam po natin si Jonathan Gesmundo, spokesperson ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng DOTR. Magandang umaga po.
Magandang umaga, Igan.
Opo. Tukoy na po ba yung may-ari ng SUV? Kasi yung plakang 7, eh, senador po yan ah.
Maaga nga ako ngayong papunta na opisina para makapag-ugnayan sa LTO at para masubukan namin na malaman kung sino itong kanino itong sasakyan na pumasok sa EDSA busway.
Opo.
At gusto ko rin kausapin nga yung enforcer na ayon, nakita niyo naman doon sa video na <laughs> muntik ng sagasaan nung sasakyan.
Opo.
At tinakasan niya habang kinukuhanan ng lisensya at rehistro.
Opo.
Hindi nagpakilala.
Saang lugar ho ba ito eksaktong nangyari at anong oras po?
Alas 7 yan ng gabi diyan sa busway station sa Guadalupe.
Okay.
Pumasok nga at sinita. Mukhang ayaw igalang itong ating mga enforcer na trabaho lang naman.
Oho. Pero
So, nag-dirty finger pa nga, nakita naman natin doon sa sa video, yung pasahero.
opo. Pero sa obserbasyon niyo ho ba sa plaka, ito ho ba authentic o pwedeng pineke?
Mukhang ano naman, mukhang totoong 7.
Okay.
Oo. Pero malalaman namin yan ngayong umaga sa LTO. Papatrace namin kung kaninong sasakyan, kanino nakarehistro.
Okay. Ayon po doon sa sumita, kilala ba niya kung may senador na sakay ito o puro mga driver lang o staff?
Nung kausap ko yung enforcer kagabi ay hindi niya nakilala yung nakasakay sa likod.
Opo.
Pero yun nga, may driver at may sakay sa likod, hindi namin senador ba yan o staff lang.
Opo, opo. Sa panig po ng Senado o sino mang senador, eh, meron na po bang nakipag-ugnayan sa inyo, Mr. Gesmundo?
Baka ngayong umaga.
Okay.
Kaya nga kami sinasabi ko doon sa mga pwede ba ko sila ano yung mga naging hakbang simula ng insidente hanggang ngayong umaga, Makikipag-ugnayan kami doon sa mga ibang ahensya.
Opo. Paano po mapapaliwanag sa publiko na nakatakas ito? Eh kung Guadalupe po siya at saan lulusot ito? Parang nakikita ko na kung meron naman kayong mga iba pang tauhan natin sa Medulo, hindi ko ba maharang din siya doon?
Dalawa silang nagtulong na enforcer sa babae at lalaki.
Okay.
At nung ayaw nga makipag-usap at balak ng sagsaan yung lady enforcer, ay umatras. Umatras hanggang umabot siya doon sa may butas yung wala ng barrier, siya nakatakas.
At lumabas, okay.
Pero bago nga nangyari na binidyohan na ng enforcer para makarecord. At so ngayong umaga, tingnan natin kung ano pa ang detalye ng kaganapan na yan.
Okay. Wala ho ba kayong babaguhin sa apprehension? Gayong hindi ito first time na tumatakas, lalo na itong mga nakapwesto na nasa busway.
Eh, ito'y nagpapahiwatig lang nung matagal na naming parating sinasabi na seryoso kami dito sa busway.
Yes. Oo.
Gawin natin itong tinatawag na namin most efficient road transport system sa ngayon. Kaya't paghikayat yan para ang mga tao ay huwag gumamit ng mga pribadong sasakyan at mag-public transport na lang.
Oo.
Kaya't kahit pa mismo si Secretary Bautista ay hindi dapat gumamit ng busway. At lima lang ang mga <clears throat> special na binigyan ng pribilehiyo na makagamit niyan.
Opo.
Yan talaga ay nakalaan para sa mga bus at saka sa mga emergency vehicle.
Okay. Ay, maraming salamat po sa spokesperson Jonathan Gesmundo. Magbalitaan po tayo. Ingat po kayo.
Maraming salamat, Igan. Good morning.
Magandang umaga mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Dito po partikular sa Gate 3, ito po yung arrival area. At nakikita po natin na sa mga sandaling ito ay tuloy-tuloy po ang dating ng mga kababayan natin, mga pasahero po ito mula sa mga probinsya, no, partikular sa Cavite at sa Bicol. At every 3 to 5 minutes yung interval na mga dating ng mga bus. Kaya Nakikita natin tuloy-tuloy din po ang dating ng ating mga kababayan. Back to work na nga po ang marami nating mga kapuso na nagbakasyon sa mga probinsya nitong Undas. Kaya nakikita natin ngayong mga around 5 a.m. to 7 a.m. or even beyond ay tuloy-tuloy pa rin po yung dating ng mga kababayan natin para humabol sa kanilang mga pasok, sa trabaho, sa eskwela. At dito po sa security check ay mahigpit ang pinatutupad na pag-iinspeksyon sa kanilang mga gamit at meron din po mga K9 units dito na mayat maya yung pag-iikot para masiguro yung seguridad dito po sa PITX. At hanggang mamaya po inaasahan na tuloy-tuloy ang dating at alis ng mga pasahero dito sa PITX. At samantala mga kapuso, matapos nga po ang long holiday weekend ay marami tayong mga kababayan na humahabol na lumuwas dito sa Metro Manila matapos magbakasyon sa mga probinsya nitong Undas. Kumustahin na natin ang lagay ng trapiko sa North Luzon Expressway. May unang balita live si Bea Pinlac. Bea, kumusta ang sitwasyon ngayon dyan? Traffic pa ba?
Maris, tanaw mula rito sa aking kinatatayuan ang unti-unting pagbigat ng trapiko pa Maynila dito sa North Luzon Expressway. Wala pa yan kanina pero ngayon nga ay sumisikip na ang daan. Ayon sa pamunuan ng NLEX ay maghanda pa rin sa dagsa ng mga motorista na last minute uuwi sa Maynila ngayon natapos na ang undas. Kaninang madaling araw, naghahabol bumiyahe ang ilang motorista na pauwi pa lang sa Metro Manila galing probinsya pagkatapos ng undas.
Mas maganda magbiyahe sa madaling araw kasi lagi, hindi traffic.
Kagabi po traffic, sobrang traffic po. So yun po, kaya po napagdesisyonan po namin na ngayong madaling araw na lang po umuwi para mas maluwag po yung daan.
Bagamat ngayon lang sila bumiyahe, papasok pa rin daw sila sa kani-kanilang trabaho lalo't tapos na ang long holiday weekend. Pasado alas 4 ng madaling araw kanina, may pila ng mga sasakyan sa Bocaue Toll Plaza pero moving naman. Maluwag din ang daloy ng trapiko. Ayon sa pamunuan ng NLEX, kahapon hanggang ngayong umaga, inaasahan pa rin ang dagsa ng motoristang pauwi galing sa kani-kanilang mga probinsya.
Early morning po, meron pa rin po tayo ni-expect na surge. Marami nang naka-RFID, so wala na po tayo masyadong na-experience na sobrang haba ng pagpila dito sa ating mga toll plaza.
Kanina, nakita natin na nakaabang pa rin ang kanilang counterflow o zipper lane sakaling bumigat ang traffic. Maris, base sa monitoring ng NLEX ay high volume traffic na mula Marilao hanggang Meycauayan kaya in effect na ang kanilang counterflow lane. Tuloy-tuloy naman ang pagpatrolya ng tauhan ng NLEX sa daan sakaling kailanganin ng alalay ng ating mga motorista. At yan ang unang balita mula rito sa NLEX, Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Nagbabaka sakali rin pong makauwi o makasakay sa Manila Northport Terminal ang ilan nating mga kababayan na ngayong araw uuwi pa probinsya, no? Ang ilan kasi sa kanila hindi umabot sa biyahe dahil sa dami raw ng bumiyahe noong Undas. Alamin na natin ang latest situation ngayon sa Manila Northport Terminal. May unang balita live si Bam Alegre. Bam, kumusta na dyan?
Maris, good morning. Matapos ang long holiday, patuloy ang pagdating ng mga pasahero dito sa Manila Northport Terminal para umuwi sa kani-kanilang mga probinsya sakay ng barko.
Sinubukan kahapon ng pasaherong si Jolito Mabilog na makauwi sa Dipolog, pero hindi raw siya nakaabot sa biyahe sa dami ng mga uuwi. Kaya ngayon siya ulit magbabaka sakali.
Okay lang po kasi masaya na din ako nga makakauwi eh. Pangatlo, pangapat na ng extend dito sa schedule nga biyahe ko. Tapos ngayon siguro, awa ng Panginoon, matutuloy na to.
Sa Thailand naman nagpalipas ng Undas si Beng Lasso at ngayon na siya uuwi sa Dumaguete.
First time kong babiyahe ng barko, sir. First time.
Okay. Kaya okay naman. Sige.
Okay naman. Wala naman hirap sa pagpunta rito.
Kabilang sila sa mga pasahero na pinili ang magbarko pauwi sa probinsya. Kahapon ayon sa Philippine Coast Guard, humigit kumulang 400 na pasahero ang bumiyahe ng Maynila patungong Davao at GenSan. Umabot naman sa 550 biyahero ang sumakay ng mga barko mula Maynila papuntang Cebu, Cagayan at Iloilo. Ngayong umaga, inaasahan darating ang St. Francis Xavier na barko mula Coron, Palawan at ito ang bibiyahe papuntang Cebu, Ozamiz at Butuan. Aalis din ngayong umaga ang St. Michael Archangel na biyaheng Dumaguete, Dipolog at Zamboanga.
Maris, estimated the time of departure ng isang barko rito ay alas 10 ng umaga at mahigit 300 na yung advanced passengers doon. At humigit kumulang 200 pa ang hinihintay. Kaya ang abiso rito, kung para hindi maabala, ay dapat mga around 8:30 or 9 ay nandito na raw sa terminal. Ito ang unang balita mula rito sa Manila Northport Terminal, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Ang 2025 proposed national budget ang tututukan naman sa plenary debates ng Senado sa mga susunod na linggo. Kabilang sa kanilang mga bubusisin ang pondo ng mga flood control projects at ang sobrang pondo ng PhilHealth. May unang balita si Mav Gonzales.
Ang mga pondo para sa flood control project at para sa PhilHealth na nagsabing may 500 billion peso excess fund sila ngayong taon, kabilang sa mga bubusisiin ng Senado sa kanilang plenary debate para sa mahigit 6 trillion pesos na proposed 2025 national budget.
Sayang kung dadagdagan na naman natin yung pondo ng PhilHealth, hindi naman nila gagamitin. Sa 4% Inflation. Ibig sabihin niya, nawawala ng 20 bilyon ang PhilHealth kada taon na hindi nila binibigay na serbisyo sa ating mga kababayan dahil lamang hindi nila ginagastos yung pera.
Ayon kay Senate President Chiz Escudero, unang prioridad ng Senado ang pagtalakay sa budget. Gagawin daw Lunes hanggang Huwebes ang sesyon para matapos agad. Karaniwang maghapon at minsan pamorningan pa ang budget debates ng Kongreso. Kaya sabi ng Senate President, wala munang mga investigasyon habang tinatalakay ang budget.
Tingin ko may i-exempt kaming isa o dalawa, Nympha, dahil may hinahabol kami isa particular. Nais kong banggitin ang hinahabol yata namin, kung hindi ako nagkakamali, ay yung Bangsamoro election postponement.
Dagdag ni Escudero, posibleng bawasan ang pondo ng Office of the Vice President. Pero depende raw yan kay Senador Grace Poe, chair ng Senate Finance Committee. Wala ring hininging confidential fund si Vice President Sara Duterte.
Base sa pagdinig at base sa mga pahayag ni Vice President Duterte, eh parang wala naman yata siyang balak ipagtanggol yung budget niya. Hindi ito issue ng pagpapakumbaba o hindi pagpapakumbaba. Issue ito ng pagganap sa trabaho para ipagtanggol ang iyong budget. Dahil kulang naman talaga ang budget palagi kada taon.
Sinisikap pa naming makuha ang panig ng kampo ng Vice Presidente kaugnay nito.
Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Ngayon ang unang araw ng filing ng Certificate of Candidacy para sa kauna-unahang Bangsamoro Parliamentary Elections sa 2025. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Garcia, sa panayam ng Super Radyo DZBB, mas maraming pulis at sundalo ang ipinadala sa BARMM para tiyakin magiging mapayapa ang COC filing. Hanggang Sabado, November 9 ang COC filing sa nasabing rehiyon. 73 Bangsamoro parliamentary positions ang pupunan sa 2025 mula sa orihinal na 80. Binawasan ito ng COMELEC matapos ideklara ng Korte Suprema nitong Setyembre na hindi bahagi ng BARMM ang Sulu dahil majority ng mga botante roon ay hindi pumabor sa Bangsamoro Organic Law sa plebisito noong 2019. Nitong Oktubre, sinabi ng Bangsamoro Government na inaapila pa nila sa Korte Suprema ang issue ng Sulu.
Samantala, ipinakita ni Shining Inheritance star Kyline Alcantara ang bayanihan sa panahon ng kalamidad. Personal na namahagi si Kyline ng relief goods sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine sa Barangay Tinago sa Ligao City, Albay. Si Kyline ay isang Bicolana na mula sa Camarines Sur. Kasama niyang namahagi ng ayuda ang professional basketball player na si Kobe Paras. Speaking of Kobe, kinumpirma ng basketball star sa isang local fashion magazine na dating na sila ng aktres.
Yan ay matapos tanungin si Kobe kung sino ang kanyang biggest celebrity crush na sinagot niya na si Kyline. Ilang beses nang spotted together sina Kyline at Kobe. Noong GMA Gala, sinabi ni Kobe sa GMA News Online na great friends daw sila ni Kyline. Si Kyline naman sinabi sa Fast Talk with Boy Abunda na pinapasaya siya ni Kobe. Ah, cute couple. Kilig ang hatid online ni na Hello Love Again stars Alden Richards at Kathryn Bernardo.
Talk to me.
No, I'm okay.
No, talk to me. No, this me.
<laughs> Yan ang makulit na pagkasa ni na Alden at Kathryn sa Imitate Each Other Challenge. Sinubukan nilang gayahin ang gestures at actions ng isa't isa kapag hungry na nagsiselfie at nag-internalize ng heavy scenes sa set. Biro tuloy ng ilang netizens, parang magkahawig na sila. Mga kapuso, 9 days na lang, ipapalabas na ang Hello Love Again sa November 13 na po yan. Ipapalabas din ang pelikula sa Asian World Film Festival sa Los Angeles, California sa Amerika. Ito ang magiging closing film ng festival sa November 20. Exciting! Congrats, guys!
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.